Buwahin na ang pagbasol sa 24 anyos nga bana, humaniya dung gaba sa liog ang iyang asawa, pasado alas 12 sa uto sa mayaging aging biyernes. yung ugselos, mo'y gitumbok na hinungdan ni Mark Bryan, tagalungsod sa Maria sa Sikihor. Si Mark giingong gida sa iyang asawa, dinhi sa nakbayan sa sugbo, o kasamtangang nagpuyo sa barangay San Nicolas, kapin sa simana na ang milabay, aron ipahiling og doktor. Nagduda siya nga adunay hinigugmang foreigner ang iyang asawa tungod kay dili man siya pagawson o papauliun sa si ilaha sa Sikihor. Sangko kini sa panaglalis o nisangkod sa pagdunggab niya sa iyang asawa. Daling gida sa tambalanan ang biktima o anaan na kini sa luwas ng kintang. Samtang si Mark, didakop sa mga tanod o gitugyan na sa kapulisan. Nagbasol siya siyang nahimo o og nangayong og pasaylo. Anda musabni yang aku bangun ang ipasaka nga kaso kun dili siya mapasaylo sa iyang asawa. Sibiat nak gutuma. Nak laging duda-duda. Duda ka kadali duda udara nanimo nang national. Oh, pero laagi ah? siya ikuan. Ha? Oh. Laagi siya ikuan. pariner. pero okay romana ko nak mam. Enta? Oh, iya okay, lang kong ikuan, pero nakasalak man ko niya god.